Ayan, ang drawer ni baby. Kasi nga, may napanood ako sa I G. Ang ginawa niya, parang sa taas na itong drawer, ipapatong yung, anong tawag dun, love?
Ah, may green dito. Para changing mattress.
Lagay. Oo. Para lahat na nandun. Tapos eto, ayan, di ba?
Mm.
Nandiyan na yung pampers, lahat ng gamit niya.
Lahat na, lahat.
Oo, tapos ito rin. Pero hindi siya kasama. Ito.
Separate ibibigay.
Oo, separate na bibili namin.
Sagutin ko lang.
So, ngayon, nagka-busy pa siya.
Hello?
At ako naman eh, mag-vlog muna tayo mga tropa. <laughs> Dito. Kasi yun, tawagin ko na si Kuya. Sir!
Kunin niyo na po sa baba. Ito po yung naka fourteen.
Ah, okay. Sige. Ano kaya? Ah, sige. May tatanong ka pa?
Wala na.
Wala naman?
Ah, ano to kuya? Ano, isang ano na po? Or
Ito na ata yan, love eh.
lahat na ba? Ah, et, ay.
Set of six po yan. Na
Ayan na yun, oh.
Ah, ito na.
dalawang maliit, dalawang medium, dalawang ano.
Picture.
Ah.
Ayan, mga tropa. Andito kami ngayon sa, ano, sa, ito nga, sa, tawag dito ulit, love.
Ay,
<laughs> Hindi ito, bibili natin.
changing mattress.
Changing mattress, ah.
Ay, ito oh.
Kaso, ito yan, oh.
Love.
Ito yan, oh.
Ay, oh.
Problem, ito nga tropa, yung sinasabi namin na ilalagay dun sa taas.
Pang ano ng pampers, no?
Oh. Maganda rin yan. So nga lang, ang problema namin mga tropa, masyadong mahaba.
Malaki.
Malaki. Ito na pala, love. Ito na yun. Ano sa tingin mo? Yan?
Ah, ito nga. Oo.
Hmm.
Ito nga.
Kano lang yan eh. thirty.
Ito na lang. Lagpas siya ng konti.
Sige, pwede na yan siguro.
Dapat nga dinala, dapat nga dinala natin.
Aanuhin mo lang naman siya eh. Hindi, anuhin mo naman siya, love eh. Pag tuwing papalitan mo lang naman siya, igaganon mo siya. Ano sa tingin mo? Ito na lang mahaba.
Alin, ito?
Oo.
Tapos aalisin na lang pag ano? Hindi, ang has. Saan mo ilalagay?
Hindi, nasa taas lang siya. Pero naka-position pa rin siya na ano.
Ah, pa, ay, gaganon mo na lang?
Higa, pero baka mahulog eh. <laughs>
Hindi, okay lang naman ako ganyan. Dapat nga kasi din, sabi ko sa'yo, dalin mo eh.
So, ayun mga tropa ito. Yan, ganyan siya. So, para hindi na hassle, no, love. Tapos yan, yung kukuha ka na lang dyan ng mga gamit niya sa baba. Oh, di ba? Tapos, ang balak niya pa ito. Kaso nga lang mataas. Kaso nga lang yung height niya, mahirapan <laughs> siya.
Ayan. Kasi yan. Tara, mag-check-check out na kami. So, yun. Uh, bili kami ng cover na. Okay na to. Ayan. Bili na kami ng pang-cover. Bili ka ng ano, dalawa muna. So ngayon, papunta kami ng Mothercare. Love, i ano mo? Kabig, kabig. Kabig kanan, love. Kabig.
Paano to?
Ano na? Ano bang titingnan natin sa Mothercare? Ano na?
May, may pinareserve ako dito, hindi ko lang alam kung nandyan.
D F C?
Oh.
Kailan ko pumunta ng D F C?
Nung
Nung nakaraan? Nung Wednesday? Nung wala ako? Tagal na yun. So yun, after nga namin netong Mothercare, saan na ba tayo, love? Marks and Spencer. Puro pang baby, ganun na talaga mga tropa. Wala na tayong magagawa. Uh, nasulit na natin ang ating pagkabinata. <laughs> Ah, ngayon, puro pang baby na naman na tayo. Ito yung tinitingnan ko nung nakaraan pa. Kasi nakasale to. Dating eight fifty, ngayon five ninety-four na lang. Ang maganda kasi dito, tropa, ito, may, may kasama siyang car seat, di ba? Oo. Kaya sobrang sulit kapag binili. Kasi ang car seat magkano? Nandun, no? May three hundred. three hundred ata yung pinakamura. Tapos ito, five hundred ninety-four. May kasama pang car seat. Pero pag bibili ka lang ng stroller, halimbawa, ayun, may tig, ano din naman, five hundred, six hundred, eight hundred ata yung presyo nila. Pero ito, sulit na. Oh. As ito pang newborn to hanggang three years old. So, talagang magagamit to. Kaya shoutout kay Mama Grace. <laughs> Dahil siya, siya ang mag-sponsor nitong stroller. Tapos, ayun lang. After nito, uh, uwi na kami. Tapos, uh, mag- i-assemble ko rin yung drawer. Papakita ko rin sa inyo kung paano ako mag-assemble nun. Oh, yo, mga tropa to. Ah, sa bahay na kami. Bali, ito kasi yan mga tropa. Dito namin siya ilalagay yung drawer. So ngayon, natanggalin namin to, sampayan na. Bumili kami nito, yung natutupi na. <laughs> Kasi nakakaano siya ng space. Tapos ayun, yung mga box na yun, ayun kasi yung mga ipapadala, padala yan sa Pilipinas. Ngayon, naayusin din namin para siguro next month, mapadala na namin din. So, ang gagawin ko, tanggalin muna to. Tupi-tupi na. Kasi dito namin sa loob na i-assemble yung drawer. Balik, kakain muna siguro kami. <laughs> Kasi gugutom na rin ako kasi para may lakas tayo.
So yun mga tropa, eh, may gustong kainin si misis Tapos, magluluto pa siya. Kung ngayon, habang uh, magluluto, magluluto siya, eh, linisin ko na muna to para dire-diretso na mamaya. Ayun, nalinis ko na. Ito siya. Ah, uh, di ba? Maluwag siya. <laughs> Makakasikip lang talaga yung mga box. Pero syempre, medyo magsisikip na naman siya tingnan kapag nilagay na yung drawer, pati yung sampayan. Bali yung sampayan ng mga tropa, natutupi naman yan. Kaya pag natuyo, tupi. Tapos ilalagay lang sa gilid. Tapos siguro yun, magkaka-space kami dito ng onte. Depende na siguro kung ano yung pwede namin malagay. So yun mga tropa, syempre hindi ko naman kayang gawin to mag-isa. Kaya nandito to the rescue, si Daddy.
Hello.
<laughs> Ayun siya mga tropa. Oh. Ako support-support lang. Dahil hindi ko rin naman alam yan. So yun mga tropa, ang update sa drawer, ito na. <laughs> Yan, yung isang box na assemble na namin, ito na siya. Yan, ito na. So okay na yan. Bali, gagawa na kami yung sa katawan niya sa gilid. Ayun na, pangalawa na siya. So yan, mabusisi na naman. Pero madali lang naman, di ba Daddy?
Hmm.
Pag ano lang, na- na-organize lang na maayos. So ayan, bali update na lang ulit mamaya. Yung likod na lang ilalagay namin. Oo. Medyo na konting nagka-problema kami kasi akala namin ano, <laughs> isa lang to. Yung pala, pinofold pala to. So ayan, uh, finishing na lang, finishing. Yun!
Yan, wala na yan. Oh. Fix na yan. Ha.
Sakto. Ayan. So, yan mga tropa. Kita nyo naman. <laughs> Dahil sa tulong ni Daddy. Kahit uh, akala namin yung likod talaga, iisa lang. So, ayan. Thank you, thank you kay Daddy. <laughs> Kung ako lang gumawa nito, wala na. Abutin tayo ng kinabukasan. So, ayan, gagawin ko mga tropa, linis muna. Tapos mamaya, ipapakita namin sa inyo kung paano yung nagawa na, ay yung gusto namin mangyari nga dito. Ha? Love, i-model mo.
Wow! Galing ah.
Siyempre.
Galing mo ah!
Oo, siyempre.
<laughs> Galing mo ah.
So, ayan. Ang maganda dito, tropa, ano, ang ano niya, ang tawag dito?
Oh my God! Nakaka-excite. Saan mo na, saan niyo nakita yung isa?
Dito, pe.
Anong dito, pe?
<laughs> Dito, pe. Dito, pinofold, naka-fold. Tapos binuklat ko lang ng ganun.
Oh? Oh?
Oo.
Yung ano? Yung sa likod?
Mm. Kasi tropa yung sa likod kanina.
Dito, pe?
Hindi, naka-fold siya.
Talaga?
Para siyang papel, pinold. Kasi tropa yung likod kasi nito kanina, isa lang.
Ah, magkasama, magkasama.
Tapos nagtataka kami ni Daddy kung bakit isa lang. Tapos nung ilalagay na namin, tapos napansin ko na parang may ukit siya sa gitna. Tapos binuklat kong ganun.
Ah, parang magkasama.
Oo.
Parang papel.
Oo.
Ang ganda, oh my God.
So, ayun na. Uh, mamaya na, maglinis muna tayo.
Lagyan na natin yung mga gamit dito. Kain muna tayo, tara na.
O, kain muna kami kasi gutom na, gutom na nga.
Nag-
Tapos mamaya, basta papakita ko, continue ko na lang tong vlog mamaya.
Hello, ang saya na.
What's up mga katropa, ito marami akong energy dahil nakakain na ako. Pero inaantok na ako kaya tatapusin ko na tong vlog. So ito na siya. Ayan o. Op, op. So ayun, ang ginawa namin, sinanitize na namin kasi amoy IKEA siya. Di ba love?
Hmm.
Kaya ang gagawin namin ngayon mga tropa, eto, yung nakita nyo nga, ito siya, di ba, yung organizer. Hindi muna namin siya i-open kasi nga, maamoy pa siya eh. So baka kasi pag inopen namin, kumapit yung amoy niya dito. So ilalagay lang namin siya.
Hindi na, saka na next time na yun. Pag
Uh, siguro next week. Next week na ulit. Tapos ayun na siya mga tropa. Ayun na yung setup niya. Ayan yung pagpapalitan na namin siya, di ba? Ganyan na yan. Ah, ah, lalagay lang yung mga gamit.
lalagay lang yung mga.
Katulad nga nung sinabi ko kanina. Lalagay na yung mga diaper. Lahat-lahat. Basta yun na yun. Sa kanya yan. Drawer niya yan. Sana all, di ba? Nung baby ka lang, may ganyan ka?
Siyempre.
Ano, orokan?
Puro ka na.
<laughs> So, ayun, mga tropa. Bali, di ba? Sana all talaga may ganito ng baby. Pero, Basta iba naman kasi ng panahon noon sa ngayon. Kaya sa akin, sa amin, di ba? Itong pagbablog nga namin eh, para lang sa memories. Memories? Para syempre, makikita na ito ni baby. Actually, mga tropa, may pangalan na pala siya. Palayaw pa lang. So, next vlog na yun, syempre. So, ayun. Uh, excited. Nakaka-excite. Syempre, mapapanood mo to. Kaya, baby, kung mapapanood mo to, pag lumaki ka na, ha?
I-refund namin to pag lumaki. <laughs> I-refund namin to mga ginastos namin.
Hmm. Ano ngayon? September twenty-five, twenty twenty-four. So, siguro maintindihan niya to kapag seven na siya. Ganon. So, ayun lang. Bali next week, may pupuntahan ulit kami kasi kailangan namin mag-ready kasi nga, ayun. Isang buwan na lang. Parang mahi-, mahigit isang buwan na lang, ayun na, lalabas na siya. So, tamang-tama lang tong panahon na to na bumili na kami ng ganito para kasi hindi gahol. Kasi, siyempre next month, parang baka maging maselan na yung ano niya kasi manganganak na siya, di ba? So, yun lang mga tropa. See you sa next vlog.